Hello, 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 hello guys. Ayan, tingnan ninyo guys. Kilala nyo to? Itong pagkain na to, ito ang tinatawag na palaka. Yan, exotic, exotic food yan. Diba guys? Ah, maraming hindi kumakain nito pagka nakikita nila, iyak, ayoko yan. Kasi naman, hindi nyo lang natitikman, pero alam nyo bang napakasarap ng, ng palaka. Kasi ano ito, lasang manok ang karne niya. Yan. Yung mga hita na yan. Eh, lasang karne ng manok. Yan. O, tingnan nyo guys. O. Ayan. O. Hindi ba? Mahirap kainin yung, ma yung malalaking masyado. Eto, maliliit lang siya. Mukha lang siyang malaking tingnan. Kasi nakaano, malapit lang yung camera. Pero tingnan nyo guys. Ang sarap niya. Naku.
Ayan.
Igini, eh, ginigisa ko na siya guys. Ayan, oh. Napakasarap to. Pagkaka ito ay natikman ninyo guys. Talagang ma manunumbalik sa inyo yung bang nung mga kabataan pa natin. Yan. Diba? Summer ngayon, pero bakit nagtataka ako? Bakit meron silang nahuhuling palaka? Heto guys na, oh. Naluto na. Yan, oh, tingnan nyo. Napakasarap niya. Diyos po. Makakalimutan nyo yung pangalan nyo kapag kakakinain nyo yan. Natikman ninyo yan, guys. Napakasarap.